Kumusta naman kayo dyan, mga kapatay gutom? So nakikita nyo dyan sa harapan nyo, guys. So ito yung ating buko, guys. Hindi natin napakadkad yung buko kasi. So gagawa tayo, guys, ng buko pandan. So meron tayong Angel Cremdensada. Tapos ito na nga ating ano, no, yung ating gelatin na binili ng Mr. Gulaman na green. Dalawa yan yung ginawa natin. So ayan na nga, guys. So sasali na natin yung cremdensada. Sana okay na yung pinakalasa nitong cremdensada, guys, para hindi na tayo maglalagay ng condense. So tatansyahin natin yung pinakatimpla nito. Yan. So yan. So yan, nalagay na natin ang ating cremdensada. So kuha naman tayo ng panghalo. So haluin na natin, guys. Tapos nire-ready na natin yung ating buko pandan. Yung pandan, guys, na ilalagay natin dito. Yan, haluin lang natin ng haluin. Yun guys, matamis na pala yung cremdensada. So buti hindi na tayo bumili, guys, ng condensed dahil kasi talagang ano na pala to, sweetened and thick creamer na pala to, guys. Talagang ready to ano na pala to, to mix, guys, no. Buti na lang may mga ganito tayo mga product ng Angels. Angels Evap, no, Angels Condensada. Kasi condensed na pala siya na merong ano na siya, halong creamer, di ba? So yan. So panalong panalo, guys. So anuin na natin tong ating gelatin, guys. No? Kumuha na tayo ng pang ano dito sa ating gelatin. So ayun na nga guys, no? Naiiwanan natin yung ating gelatin. So salin natin dito, guys. Dito na lang natin isalin doon sa ating ano. Yan, ganyan. Ang sarap nito. Kung meron kayo guys na mga ano almonds, pwede nyo rin lagyan to, guys. Yung ating mix na ating ano guys, na buko pandan. So ayan na nga guys, na-mix na natin. Okay na yung ating buko pandan. So isasali na natin siya dito sa container natin ng Jollibee. So inuulit ko, Jollibee, maraming salamat sa container. No, nagkaroon tayo ng lagayan ng ating buko pandan. So sali na natin guys, tapos ilalagay na natin sa freezer to guys para bonggacious ang dating guys, di ba? Ayan, nakita nyo. Sakto lang pala guys, no? Buti na lang hindi ako bumili ng condense dahil kasi hindi rin natin magagamit yung condense. Dahil nga kasi may lasa na guys, no? May lasa na yung ating binili, di ba? So yan na, takpan na natin guys. Tapos lalagay na natin sa freezer. So ayan na nga guys, no? Ito na, okay na siya. So salamat Jollibee sa container. Jollibee, dito kayo na-appreciate guys sa Jollibee na container natin na to, do. So lagay na natin sa freezer natin. Tingnan natin kung kasya. So mag-ayos muna tayo guys ng ating mga kinabukasan dito guys. Yung yelo, ang bira. So, ayusin muna natin dahil kasi baka tumilapon guys yung ating buko salad at mawala yung mga ano natin. So ganyan. Okay na yan. Yan. So okay na guys. So mamaya-maya malamig na yan. So meron na tayong dessert. Babu.